Bago ang lahat, gusto ko kayong batiin ng isang matagumpay na araw na naman.
Man.
Gumising na naman nga po ako ng madaling araw para ihanda ang mga sangkap para sa mga lulutuin natin. Ang una kong ang ginawa ay naghiwa muna ako ng bawang at sibuyas.
Tin.
Pero nagsalang na ako ng tubig sa kaserola para sa pagpapakuluan ng mga pasta. Pagkatapos ko pala maghiwa ng bawang at sibuyas, ihanda ko naman ang mga sauce na gagamitin natin.
Ay
Ang mga sauce nga na lulutuin ko ay ang sauce ng spaghetti, tuna pasta at carbonara.
Ang
Ang una ko palang sinalang ay ang sauce ng tuna pasta.
Ta.
Magpapalambot na rin ako ng noodles para sa gagamitin kong fried noodles. Nung kumulo na nga yung tubig ay inilagay ko na ito.
S.
Sa loob pala ng Lunes hanggang Biyernes. Ganito lang parati ang ginagawa ko araw-araw.
Nes. Raw.
Halos ito na nga ang daily routine ko. Gumigising pala ako ng alas dose trenta ng madaling araw para maghanda ng mga sangkap na gagamitin ko sa pagluluto.
Raw. Kap. To.
Dahil nga sa napakarami kong niluluto kaya kailangan kong gumising ng maaga. Nung naluto ko na pala ang noodles para sa fried noodles, sinalang ko na ang pasta para sa spaghetti at carbonara.
Ga. Ay is.
Yung una ko palang sinasalang ay noodles at pasta. At sa kabilang lutuan naman ay mga sauce ng pasta.
Ta.
Ang sauce pala ng spaghetti ang nakasalang dyan sa maliit na kaserola.
Ta.
Mga bossing pala sa ginagawa pa ang aking kusina, ay dito muna ako nagluluto sa kusina nila mama.
Dahil na.
Yung dati ko palang pinagluluto ang kusina ay umalis na pala kami doon. Masyado kasing malaki ang upa.
Halos.
Halos lahat lang ng kinikita namin ay napupunta lang sa mga bayaran. Kaya nagdesisyon talaga ako ng magpagawa na lang ng bagong kusina para hindi na nga ako magbabayad buwan-buwan sa upa. At sa ngayon nga nabawasan pa yung mga bayaran namin para sa pangpasweldo.
Pa.
Pero kapag naayos na rin ang aking maliit na kainan at ang aking munting kusina, ay kukuha uli ako ng bagong tao na magiging katuwang ko dito sa lahat.
Pero. At. Na.
Balik po tayo dito sa niluluto ko. Nagsalang na pala ako ng bread roll. Itong bread roll pala ay mabenta rin sa school. Pero ang mas marami talaga naming paninda ay ang mga pasta at saka rice meal.
Da. Il.
Itong itlog pala na binabati ko ay gagamitin naman ito para sa mga silog. Ganito talaga ang ginagawa ko. Ini-scramble ko na ito. At itong kanin naman ay ang gagawin kong Java rice. Ang Java rice pala ang ginagamit ko para sa silog. Yan na nga po pala yung itlog, may hurmahan lang. Sa dami nga ng niluluto ko, kailangan sunod-sunod talaga ang pagsalang ko. At lulutuin ko na nga rin pala itong corn dog. Mabenta rin pala ito sa school. Dahil nga sa mura lang ito, masarap pa. Ganito na pala ang itsura kapag naluto na itong corn dog. Nung matapos ko na nga lutuin yung corn dog, sunod ko namang sinalang ay itong fried chicken.
Ang.
Dito nga ako natatagalan sa pagluluto nitong mga fried chicken. Halos inaabot rin ako ng dalawang oras sa pagluluto nito. At nung maluto ko na nga ang lahat, ay ako na rin pala ang mag-aatado nito. Mga Idol, mga busing, sa mga baguhan pala na nanonood ng vlog ko. Pero bago yan, paki-follow naman po na itong account ko. At huwag niyo naman pong kalimutang mag-react sa mga video ko at mag-share. Ito pala ang kwento ng buhay ko. Ako nga pala si Emmanuel. Pwede niyo akong tawagin sa pangalan na Boss Oyog. Ako pala ay simpleng tao lang, pero maraming pangarap sa buhay. Isa pala akong negosyante at dating empleyado sa isang kumpanya. Mahilig din pala ako mag-travel, pumunta sa mga lugar na presko at malayo sa gulo. Yun bang may kabundukan at saka mga ilog. Mahilig din ako magdagat, magkakabit lang ng hammock at maghapong matutulog. Sa ganung paraan lang masaya na ako. Pero minsan kapag nagdadagat kami, nangunguha rin kami ng mga isda at iba pang mga lamang dagat. At syempre hindi rin mawawala ang pagligo. Sa ngayon ay nakafocus lang talaga ako sa paghahanap buhay. Ito nga ang pagnenegosyo ang aking pinagtutuunan ng pansin. Ako na ang tagaluto, ako pa ang empleyado. Take note pala, kasama ko pala ang kapatid ko sa pag-aasikaso. Lahat pala ng mga for snack ay siya ang nag-aasikaso at nagbabalot. Teka, balik muna tayo sa kwento ng buhay ko. Sa ngayon pala, ang kinikita ko dito sa pagnenegosyo ay napupunta sa mga gastusin dito sa bahay at pagpapagawa ng aking kusina. Medyo malaki na rin kasi ang nagastos ko sa pagpapagawa ng kusina. Sa mahal kasi ng mga materyales ngayon, kaya kailangan talagang todo kayod para may pangbili ng mga materyales. Pagsapit pala ng Sabado at Linggo ay ang aking rest day naman. Doon nga ako nakakagala para makapunta kung saan ko gusto. Ito pala ang update para sa pinapagawa kong kusina. Pagkatapos ko palang magluto ay tumutulong ako dito kay Marlon sa mga gawain niya. Ako nga pala ang tagabuhat ng mga hollow blocks. Kahit nga hindi ako masyadong sanay sa mga gawain ganito ay kailangan kumilos kasi walang ibang gagawa. Ito palang inaayos niya ay ang gagawing lababo. Buhos na semento na kasi ang pinapagawa kong lababo. At yan nga po, naghahalo rin ako ng semento. Pagkatapos ko nga maghalo ng mga niluto ko, ito naman ang hinahalo ko. Ang pagkakaiba nga lang, ito hindi mo natitikman. Agoy. Siyempre, ako pang tagahakot ng mga buhangin. Walang gagawa eh, kaya ako na lahat. Chef na, construction worker pa. Saan ka pa? Pinakyaw ko na yata ang mga trabaho. Halos isang linggo na rin pala kami nagtatrabaho dito. Ako rin pala ang bumibili ng mga materyales dito sa bayan. Dito pala ako namimili sa C D M Construction Supply. Binibigyan kasi tayo ng diskwento ng may-ari. Halos lahat nga ng materyales na ginagamit ko sa pagpagawa ng kusina ay dito ko binibili. Ito rin pala ang update ng ginagawang kusina. Yung kalahati pala nito ay gawa sa kahoy lang muna. Maliit lang kasi ang budget natin kaya ito lang muna. Ang importante ay magkaroon tayo ng sariling kusina. Halika't ipapasilip ko muna sa inyo ang loob. Ganyan lang muna. At ito nga, at nagpa-deliver na naman uli ako ng hollow blocks, buhangin at saka kabilya. Nilagyan na nga pala namin ito ng hollow block. Itong si mama nga ay dito muna naghuhugas. Wala pa kasing lababo. Ngayong araw pala ng Biyernes ay natapos namin ang pag-hollow block. Abangan nyo lang po ang mga updates ko sa paggawa nitong kusina. Maraming salamat sa panunood.
Huwag kalimutan mag-follow, share, and react. Thank you!